Ayan guys, lalabas na naman ako. Dahil mainit ang panahon, maglalagay lang ako ng sunscreen protection, okay? Ito yung ginagawa ko lang araw-araw guys. Akala nila naka-makeup ako, hindi. Ayan, sunscreen lang yan guys, oh. Ito yung gamit ko guys. Oh, paubos na nga eh. Hiyang ako dito, hindi naman ako tinitihiyawat. Ganyan lang guys. Hmm. See, kalamansi. Sunscreen, sunscreen lang guys. Kay mainit ang panahon. Sobrang init. Okay. Yan, paubos na. Wala nang laman. <laughs> Paubos na siya. Okay. Ayan lang siya. Ganyan lang ginagawa ko. Walang powder guys. Ito lang. Ito lang nilalagay ko sa mukha ko. Kasi babad ako sa araw guys. Okay. Ayan. Pati liig nilalagyan ko guys. Pati liig. Ayan. Okay. Yan lang siya. Ayan lang siya guys. Ganyan lang ginagawa ko araw-araw. Ayan. Ready to go out. <laughs> Ay nako. Ready to go out na ang person. Okay. Ganyan-ganyan lang yung ginagawa ko guys. Tapos yung eyebrow ko kaninang umaga pa yan. Kilay is life. Charot. <laughs> Mahilig talaga akong magkilay talaga kasi. Okay, thank you so much for watching. That Okay. Ayan. Mm-hmm. Okay na. Ready to go na. Oh. Ayan, wait for me, mga ano, mga suki. Coming, coming na ang inyong lingkod. Okay.